Hello guys, for today's video, gagawa po tayo ng ginataang malunggay. Ayan. Ito guys yung ating mga gagamiting sangkap para sa ating gulay. Ayan, hiwain po na muna natin yung ating mga sangkap. Hiwa-hiwa po tayo ng ating luya. Sarap po kasi yung may luya yung ating gulay. Ayan. Yung ating sibuyas. Ayan, hiwa-hiwa tayo muna ng ating mga sangkap. Sibuyas. Ayan. Hiwa-hiwa muna tayo ng ating sibuyas. Ayan. Tapos, maghiwa tayo ng sibuyas. Tapos na yung ano naman. Gawin natin yung ating pangsahog na tinapa. Tinapa guys ang gagamitin ko dito sa ating ginataang malunggay. Sarap siya guys, kahit tinapa lang. Tapos madami-dami lang yung ating gata. Sarap. Pang-ubos kanin naman to guys. Ginataang kalunggay with matching tinapa, hinimay-himay. Guys, himay-himay lang muna tayo guys ng ating tinapa. Tanggalin natin guys yung mga tinik. Mahirap pag makahalo sa gulay yung tinik, baka matinik yung ating lalamunan. Siguraduhin lang natin guys na natanggal natin yung ating mga tinik ng tinapa. Ayan. Magagata tayo dito para sa ating gulay. Ayan, dalawang nyug yan guys. Pinaano natin, pinakayod na. Ayan. Yung nilagay po pala nating tubig dyan, yung maligamgam para lumabas talaga yung pinakakakanggata niya. Dapat yung maligamgam na gamitin po natin para sa ating paggata. Nawawala pala guys yung ano natin, yung salaan, kaya <laughs> yung kamay ko na muna yung ipinansala ko. Okay naman yan, sanay naman gumagamit ganyan.
Hugasan muna natin yung ating ano, yung ating malunggay para siguradong malinis bago natin iluto, para malinis siya.
Di pag
Hugas-hugas lang guys.
Ayan.
Oh. Ayan. Ayan, nahugasan na natin yung ano, ating malunggay.
Okay na.
Ayan, hinalo na natin yung ating mga sangkap. Ayan, pangalawang gata lang yan. Muna yung nilagay natin. Ayan, halo-haloin lang natin para di mabuo yung ating gata. Halo-halo lang. Naglagay na din tayo ng ano, 4 cubes yan. Yung nilagay ko. Pampasarap kasi yan. Mas masarap siya sa ginataang malunggay yung 4 cubes. Ayan, nilagay na natin yung ating kalunggay, malunggay, kalunggay. Kalunggay kasi sa amin guys dito sa ano, Bicol. Ayan, nilagay na natin yung malunggay. Ayan. Ayan, maglalagay na tayo ng ating ano, pangalawa ay yung unang gata, yung pinakaunang gata niya. Para maging malinamnam na yung ating ano, gulay na ano, malunggay. Ayan, kaunting halo lang, halo-halo. Ayan. Ayan, halo-halo lang ng kaunti. Ayan, tapos lagay na tayo ng ano, sili, yung pangsigang, siling green. Naglagay na din ako ng asin na pampalasa, pangtimpla. Ayan guys, lasahan na natin yung ating niluto kung approve na. Ayan. Yan, approve yung ating niluto. Ayan guys, luto na yung ating malunggay. Kain po tayo. Kain-kain na po tayo. Ayan. Guys, kain. Salamat ulit sa aking mga subscribers and followers and sa aking mga ano, sumusuporta sa aking video. Salamat, salamat sa inyo. God bless po. Bye-bye.
Wala ka para sa mga message? Parang naku, naku, naku. Oh, wala nga ganun mo. Gawa 200. Bumibati na ako na. Sige na, ako na. Ito lang na ang